Dumako naman tayo sa Quezon City. Nagdaraos na rin ng miting de avance ang mga kandidato ng sectoral group na Makabayan. Balikan natin si Jelo Mantaring para sa live update. Jelo, ano ang naging mensahe ng Makabayan sa kanilang mga taga-suporta?
Menchu, mga isyong malapit sa sikmura ang sigaw ng eleven-member Senate slate ng Makabayan Coalition. Dito sa kahabaan ng Tomas Morato Extension sa Quezon City, ang grand rally ng grupo. Kahit labas sa ma- tinatawag na Magic twelve ng pre-election surveys, umaasa sila na mananalo pa rin sa halalan. Anila, mainit ang pagtanggap ng mga komunidad na pinupuntahan nila sa mga kampanya mula pa noong Pebrero at pati sa mga ilang survey sa mga educational institution kung saan may lumalabas na suporta para sa kanila. Isa sa kanilang agenda ay ang pagpapanagot kay Vice President Sara Duterte sa impeachment court sakaling maupo bilang senator judge. Alam din natin na galing sa kanilang hanay ang ilan sa mga naghain ng impeachment complaint at ang kasama nilang dalawang nakaupong kongresista na sina France Castro at Arlene Brosas, parte sa mga nag-endorso sa Kamara. Kaya kinuhaan natin sila kanina ng reaksyon pagdating sa naging tangka nga ng Duterte Youth Party List na maghain din ng impeachment complaint laban naman kay Pangulong Bongbong Marcos. Sabi nila, diversionary tactic ang pakay ng Duterte Youth Party List. Ang grounds ni Duterte Youth Party List um, Chairman Ronaldo Ka Ronald Cardema laban kay Ginoong Marcos, culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust dahil pinayagan ng presidente na maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court uh, dahil nga sa umano'y crimes against humanity kaugnay ng madugong war on drugs. Balik sa iyo, Menchu.
Can you just explain to us or ano yung sinabi nila kung bakit diversionary tactic itong pinaplano ng Duterte Youth laban sa Pangulo?
Menchu, ang tugon nila, yung totoong impeachment case ay yung laban kay Vice President Sara Duterte, hindi yung galing sa kampo ni Cardema. Uh, uh, di, giit nga nila France Castro, Teddy Casiño, may legal basis ang naging pag-aresto kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court para sa kasong crimes against humanity, kaugnay nga ng extrajudicial killings, alleged extrajudicial killings, at gumugulong na rin ang kaso sa The Hague, Netherlands.
It doesn't really serve anything, any purpose, kasi imposible nang maaksyonan ito ng Kongreso eh. Uh, I think we, we have less, probably two weeks ng session days. This is just a desperate attempt to get attention para sa amin. Yun ay obligasyon ng uh, Philippine government.
Tingin ko may bigat.
Yung impeachment complaint kay Sara Duterte. Dahil nasa amin ang mga testimony, yung mga under oath na mga sinabi ng aming mga resource person during the hearing ay matibay na na mga ano na mga ebidensya.
Nag-uulat ng live mula Quezon City. Maraming salamat, Jelo Mantaring.